Tilapia.
Ayun.
Dito tayo sa mababaw. Marami na tayong lapu-lapu na.
Dito ka nadaan sa mababaw.
Saglit lang, wala ka pang video. Ang ganda ng kuwan. Go! Wow, ang ganda ng kuno. Ganda ng blue.
Dami.
Ang ganda ng hagis.
Dami bro.
Ha?
Dami.
Ang ganda ng hagis. Ay, ang dami oh. Wow.
Ay, dami bro.
Ang dami.
Kapal bro.
Ayun oh.
Kapal bro.
Oh.
Wow.
Ang dami?
Ayun oh.
Ang kapal eh. Tingnan mo bro.
Ay, ang dami nga. Nasa ilalim, yun oh. Nasa ilalim.
Dami.
Ano sa
Ayun oh.
Oh.
kapal bro?
Dandahanin mo lang. Oh,
Oo.
Papasukin mo sa butas.
nakawala yung isa bro.
Papasukin mo sa butas.
Dandahanin mo lang bro. Nakawala tuloy yung isa, malaki.
Nakawala yung iba no?
Oo, dandahan lang hatak.
Wala, hindi pala naka-play.
<laughs>
Oo nga no. <laughs> Hindi naka-play. <laughs>
Ang dami bro.
Ang dami sa ilalim. Dandahanin mo lang bro. Naka ano yung isa eh, nakatakas yung isa.
Kaya nga,
Yung isa.
Oo.
hindi pa sila na... Tulad nung nangyari sa akin kanina.
Ayan oh, nasa ilalim oh, yun oh.
Dami.
Ay, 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 ay. Aray, aray, aray. Ay, dalawa.
Ito, ang dami sa ilalim oh.
Wow, kumakawala.
Kapal.
Ang kapal ng tilapia.
Kapal bro.
Ba't nasabi ko ba, iba nga pala yung video mo, ano?
Oh.
Hmm.
Ba't nasabi ko yung katulad na kanina? <laughs> Diba?
<laughs>
Ang kapal oh.
Ayun, oh.
Ayun oh. Ahon bro, ahon.
Ah, angat mo nga, angat mo nga, angat mo nga.
Angat mo. Oh, grabe.
Wow. Wow.
Wow!
Kapal oh.
Ang dami oh.
Uy!
Oh.
Alright.
Oh, grabe.
Ayan.
Dami.
Puno ang basket.
Puno.
Ito ang basket natin ito.
Ang bihira to si Idol.
Napakalino ng tubig eh.
Ayun oh, linaw talaga.
Ligo tayo dito. Bago tayo umuwi.
Ligo talaga tayo rito.
Oo.
Lublob.
Lublob tayo.
Lulublob ako dito.
Maganda dito, mahabang tripod eh.
Oo, mahaba.
Oo, sana no.
Ay, ingat.
Oo, nakaganyan, mapahabol tayo.
Hmm. Papados-dos ka lang.
Oo.
Ah, sarap ng pakiramdam nun ah. Para ka talagang feel at home talaga sa Philippines eh.
Nare-refresh ka talaga doon. Ayan. Puno.
Puno.
Dami.
Ang dami oh. Oh.
Sobrang daming huli. Isang hagis lang oh. Kapal na. Ayun oh.
Isang hagis, uwi agad ah. Ang dami ah.
Pinawagwag lang oh.
Hmm.
Wow.
Walang huli. Marami nakawala, no?
Nakawala yung isang malaki.
Yung isang malaki, no?
Isa lang. Ang laki nun.
Yan, sa may tuhod, meron pang umakyat.
Umakyat sa taas ah.
Sa tuhod, naamoy yung lato-lato eh.
<laughs> Gumapang sa taas.
Mga pang tilapia, no?
Baka lato-lato yung ayaw ni Facebook.
<laughs> Hindi ba kayo paulit-ulit din natin sinasabi na ano?
Barad.
Oh, barad. Doon yun, sa mga na ano siya, yung nadudulas-dulas.
Marami.
Yan.
Marami.
Sa labas lang yata yan.
Dito na. Okay na, bro?
Ha?
Okay na ba?
Grabe, isang hagisan, uwian agad ah.
Oo. Ah.
Marami.
Oh, puno agad oh.
Puno.
Isang hagis, men.
Lang!
<laughs>
Oh! Oh!
Isang hagis, puno agad.
Puno, bro.
Oh, apaw oh.
Ayan, puno na po.
Puno pa.
Ayan.
Let's G.
Ayan. At yun mga kagiliw, at okay na po. Napuno na. Ayan, at all right na po itong huli natin to. Ayan, maraming maraming salamat po sa ating mga nakasama. Ayan, Jamescharry Vlog at saka Hector TV Vlogs.
Ayan. Salamat.
At maraming maraming salamat po sa ating lahat mga kagiliw. At ito na po. Ayan.
Puno.
Alright. Ang tilapia pa din.